Hello, mga kakampon! Welcome back to my channel, Roy Molanda. All you alright? Yes, alright! Hi, Kevin! Namiss ko yung pagkain natin sa Greenwich, Kevin. Di ba? Ang dami-dami nating order, Kevin, na pizza. Namiss ko yung pagkain din natin ng chicken doon, Kevin. Kevin, kung saan ka man, mag-message ka na sa akin. Namiss na kita ng bonggang-bongga, Kevin. Sana ngayon mag-chat ka na rin sa akin para maulit yung ating pagkain sa Greenwich, di ba? Ang dami nating in-order, Kevin, doon sa Greenwich. Sana ngayon magkasama tayo kumakain sa Greenwich. Di ba, Kevin, na mismo yung pizza doon na masarap? Sana kakain tayo ulit doon, Kevin. Tapos, yung may chicken pa at may rice, di ba? Nabusog tayo doon, Kevin, ng bonggang-bongga. Kung saan ka man ngayon, Kevin, mag-chat ka sa akin. Namiss na kita ng bongga-bongga, Kevin, di ba? Palagi nating ino-order talaga yung pizza, Kevin. Ngayon sana mag-order rin tayo para masaya ang ating pag-uusap doon, Kevin. 'Di ba? Inabot tayo ng isang oras doon sa pizza na mag-uusap lang, 'di ba, Kevin? Ang sarap-sarap doon. Tapos sabi mo nabusog ka, tang paborito mong in-order na pizza at yun din ang paborito ko. Bagay na bagay talaga tayo, Kevin. Sana, Kevin, bumalik ka na at mag-chat ka na sa akin. Namiss ko yung mga chat mo, Kevin. Tapos yung mga lambing mo, Kevin, sa chat na kakain tayo sa Greenwich, 'di ba? Greenwich lang palagi ang pinupuntahan natin, Kevin, kasi nasasarapan ka ng pizza tulad ng masarap mong paglalambing sa akin, Kevin. Kevin, kung saan ka man ngayon, inaalaala kita. Sana mag-chat ka sa akin, Kevin, para maulit yung ating pagpunta sa Greenwich kasi ang Greenwich, Kevin, masarap. 'Di ba? Masarap yung kanilang pizza doon, Kevin. Sana ngayon mag-chat ka na para magsama tayo ulit sa Greenwich, kasi yun ang paborito natin, Kevin. Kevin, kung saan ka man, mag-chat ka na. Namiss kita ng bonggang-bongga. Thank you for watching. Bye. Love you all.